Naglusad ng isang Emergency Alert Button app ang Police Regional Office Central Visayas o PRO7 sa Camp Sergio Osmeña Sr. Regional Headquarters, Cebu City kahapon, araw ng Biyernes, Pebrero 14, 2025. Ayon sa pamahayag ni Police Brigadier General Redrico Maranan na ang nasabing app ay naglalayong mapabilisan pa ang pagresponde ng pulisya sa anumang insidente ng krimen, partikular na dito sa rehiyon ng Central Visayas na kasalukuyang kinabibilangan ng lalawigan ng Cebu, Bohol, Negros Oriental at Siquijor. Dagdag dito na naglalayon din ito sa mga commercial establishments na makakasiguradong ligtas ang pamumuhunan nila sa rehiyon. Binigyan diin ng opisyal na inutusan na nito ang lahat ng mga provincial at city police offices na masigurong lahat ng pulisya ay aktibong nagpapatupad ng mga batas. Ang programang ito ay unang ipinatupad sa Luzon, kung saan nasaksihan ang pagkaepektibo ng makabagong teknolohiya sa pagpababa ng krimen sa isang lugar. Maaring mai-download sa anumang klase ng smartphones, ma-Android man o iOS, ang nasabing app kung saan mayroon itong mga mahahalagang impormasyon katulad na lang ng mga police station mapping at police special units detail kung sakaling may alarmang rerespondihan, kung saan sa loob ng iilang segundos ay matatanggap nito ng mga istasyon ng pulisya ang alerto at na gagamitin pantukoy upang marespondihan.
With this alert button, we believe that in our communities, always remember that public trust to us, we must protect them and we must not take the trust for granted. The launch of emergency alert that we, as a police force, are keeping pace with the times and we are the makabagong pulis sa makabagong panahon.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!